Alright, welcome back mga kalbo sa aking channel at hi hello po dyan sa mga bago dito sa aking channel. Kamusta po kayo mga kalbo, mga kapatid? At sana po kayo po ay nasa mabuting kalagayan habang pinapanood ang video kong ito. At ang ating pong pag-uusapan o ang ating topic po ngayon ay totoo nga kayang kulto ang mga Iglesia ni Cristo? May basihan nga ba para tawagin silang kulto? Ano-ano nga ba ang ginagawa ng mga kulto? At ano-ano nga rin ang ginagawa ng mga Iglesia ni Cristo? Yan ang topic natin ngayon, kakalbo. Kaya tara, samahan mo ako at sisirin natin ang usaping ito. Pero bago ang lahat, shout out muna tayo sa mga patuloy na nanonood at tumatangkilik sa channel kong ito. Alright, so tapos na tayo sa pag-shoutout, hindi ko na patatagalin to. Let's go! Na, alamin muna natin kung ano nga ba ang cult o kulto. Ayon kay Google, at hindi naman tayo katalinuhan, ito ay base lamang din sa aking sariling pagkakaunawa. Ang cult daw ay isang sistema ng isang relihiyon na kung saan merong veneration at devotion. Ngayon, ano nga ba ang veneration, kakalbo? Ito yung isang tradisyon na kung saan ang pagrespeto, pag-idolize, pag-worship sa mga santo. Ang devotion naman ay pagpapakita o paraan ng isang grupo o mga tao na maipakita ang kanilang pananampalataya. At ano pa ang sinasabi ni Google ay ito. Sabi pa ni Google, directed towards a particular figure or object. Siguro naman po ay naiintindihan ninyo kung ano ang sinasabing ito. Sa madaling salita, ang kulto daw ay mga taong sumasamba sa mga figura, sa mga bagay at mga objects. Sabihin na nating mga rebulto o larawan o maaari din namang mga kagamitan ng isang taong sikat o yumao na. At yan ang sinasabi ni Google tungkol sa kulto. Ngayon, yung mga basihan ba na iyan ay maaari kayang gawing basihan para tawaging kulto ang mga Iglesia ni Cristo? Una, Ang mga Iglesia ni Cristo ay walang sinasambang mga figura, rebulto, larawan o kahit na anong objects sa loob ng kanilang kapilya o bahay-sambahan. Kapag pumasok ka sa kanilang mga bahay-sambahan ay sobrang maaliwalas, malinis, at talagang mamamangha ka sa ganda na wala kang makikita kahit na anong rebulto, larawan na kanilang mga sinasamba. Pangalawa, hindi sila gumagawa ng kahit na anong debosyon o mga tradisyon na kung ano-ano na ito daw ay galing sa Biblia at kailangang gawin ng tao. Halimbawa, pagsasakit sa sariling katawan o yung sasaktan mo yung sarili mong katawan. Hindi pagkain ng karne. Pagpapahid ng panyo sa mga rebulto o larawan. O kaya naman, pagbabasa sa mga tao na tumatawid o dumadaan sa kalsada na kung minsan ay nagiging sanhi ng disgrasya at pag-aaway-away. Ikatlo, wala silang mga santo o yung mga taong kinalugdan ng Diyos noon at sinasamba nila. Wala silang ganon. At mas lalong wala silang mga bagay-bagay. Sabihin na nating mga kagamitan ng mga santo na pinahahalagahan o sinasamba. Ang sinasamba lamang ng mga Iglesia ni Cristo ay ang nag-iisang Diyos at ang nag-iisang tagapamagitan sa Diyos at sa mga tao, ang Panginoong Hesukristo. Ngayon, punta naman tayo kung ano-ano nga ba ang ginagawa ng mga kulto. Dahil marami na ang kulto ngayon sa ating panahon. Ang mga kulto ay hindi mabuti ang ginagawa, kakalbo. Wala silang mabuting ginagawa, hindi sila sumusunod sa Diyos, at sila ay mga anti-Kristo. Sa madaling salita, sila ay masasama. Pero alam mo ba na ang mga kulto sa ating panahon ngayon ay upgraded na? Hindi sila halata na sila ay kulto at masama na pala ang kanilang ginagawa. Nagbabalat kayo sila na kunwari sila ay mabuti at totoo ang mga aral na kanilang itinuturo. At kunwari silang sumusunod sa Diyos. Pero ang totoo, ang kanilang mga aral at mga ginagawa ay pagliligaw at ikakapahamak ng tao na madali naman talaga nating malalaman kung tutuusin dahil karaniwan sa mga tinuturo at ipinapangaral ng mga ito ay kabaliktaran sa Biblia. At mas lalong hindi rin halata na ang dyablo at si Satanas talaga ang kanilang sinasamba. Marami silang mga aral at gawain na kung titignan mo ay hindi masama, pero labag sa kalooban ng Diyos at hindi ipinagagawa ng Diyos. Sa madaling salita, masama ito sa paningin ng Diyos. Marami silang mga aral at turo na magliligaw sa tao para hindi nila masumpungan ang tunay na aral at salita ng Diyos. Kaya nakakaawa talaga ang mga taong nakaanib o napaanib sa mga gawain ng mga kulto. Sapagkat maliban sa makakaaway nila ang Diyos, hindi pa sila magtatamo ng buhay na walang hanggan. At higit sa lahat, sila ay mapaparusahan sa dagat-dagatang apoy. Kaya kakalbo, pag-isipan mo at suriin mong mabuti ang kinaaaniban mong relihiyon. Alamin mo ang mga ginagawa nito at kung ito ba talaga ay may batayan sa Biblia. Dahil alam naman natin na ang Biblia ay siyang kinapalolooban ng mga utos at salita ng Diyos. Ngayon, ano-ano naman ba ang ginagawa ng mga Iglesia ni Cristo? Una, sila ay nagpapalaganap ng mabuting balita na mula sa Biblia. Mga aral at doktrina na totoo at talagang may basihan sa Biblia. Ikalawa, sila ay nagkakaisa sa mga gawain nila sa loob ng kanilang iglesia na siyang ugat kung bakit sunod-sunod ang kanilang pagtatagumpay. Ikatlo, sila ay tumutulong sa kanilang kapwa, kaanib man o hindi. Nagbabahagi sila ng mga biyaya na kanilang natatanggap. Ikaapat, pinakauna dapat to, pero inilagay ko na sa huli. Ang mga Iglesia ni Cristo ay sumasamba lamang sa iisa at tunay na Diyos at sa Panginoong Hesukristo na siya namang nagpakilala sa Amang Diyos. Sa madaling salita, dalawa lamang ang sinasamba ng mga Iglesia ni Cristo, ang Amang Banal at ang Panginoong Hesukristo. At yan ang topic natin ngayon mga kalbo. Kung nagustuhan mo ang topic natin ngayon, huwag na huwag mong kakalimutang mag-subscribe kung bago ka pa lang sa aking channel. I-click mo na rin ang like at notification bell para lagi kang updated sa mga bagong video gaya nito. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na panonood at pagtangkilik sa channel kong ito. Kung meron po kayong mga komento, mag-comment lamang po kayo sa comment section. Susubukan ko po yang sagutin. Basta maayos at may pagrespeto po ang pagtatanong. At hanggang dito na lang mga kalbo. Thanks for watching.